Sudan. Agi, yung Buwad o ka ng lungganisa. Tara, o. Atong salad. Dali, mga on. O, mga anak na nga on. O, na nga on o, na po. Dahil silang gulutuan, o. Pancake. Pancake man ilaha, o. Nga on ta. Mmm. Nga masam lang, Sam. try. <laughs> nga try. try.

Mm -hmm. All right.